Nilusob ng pulisya ang isang financing company at nagtungo sa rooftop. Naabutan nila ang mga suspect na chill lang habang naninigarilyo. Tatlong lalaki ang pinaluhod at inusisa ng mga pulis. Sa kabilang banda, nakabantay sa sasakyan sa tapat ng building ang isa pang kasabwat. Ang biktima, si Miss Lin. Nakilala ang isang lalaki online. Naengganyo siya mag-invest sa crypto at nawalan ng NTD 3.78 milyon. Pagkatapos, ipinakilala siya sa loan broker at napautang siya ng NTD 6 milyon gamit ang bahay niya bilang collateral. May kasamang matataas na processing fees at pinirmahan pa niya ang kontrata ng loan shark. Hindi pa doon nagtatapos, pinangakuan siya ng sasakyan kapalit ng NTD 1.2 million na loan mula sa isa pang financing firm. Pero matapos niya ibayad, wala siyang natanggap na kotse. Tatlong beses naloko ang babae. Dahil dito, nagsumbong siya sa pulis. Sa pagsisiyasat, lumabas na ang mga loan broker, financing company at car dealer ay magkakakutsaba at may koneksyon sa San Juan Gang sa Sudong, Hsinchu.
查缉这个车手水房，并且溯源来追查。
Sa ngayon, 4 na suspect na ang inaresto sa Chiayi County. Kasabay nito, nagsagawa rin ng raid ang Tainan Police. Pinwersa ng SWAT ang pinto at inaresto ang mga scammer sa loob. 12 katao ang nasangkot sa crypto investment scam. Dalawang lalaki ang kinaladkad palabas ng sasakyan, pinaupo sa bangketa, mga miyembro ng lokal na gang, kasabwat sa scam at money laundering. Kabuang 5 suspect ang naaresto sa kasong ito. Bukod pa rito, natuklasan ang illegal na gun workshop sa Tainan, nakumpiska ang 2 improvised na baril at 1 shotgun kasama ng ilang illegal na droga. Ang mga suspect ay haharap sa batas.
Ang 42 taong arko ng pambansang pamanang Inang Kunshen Daitian Temple ay gumuho dahil sa bagyo at ikinalungkot ng mga deboto. Ang banal at maringal na arko, biglang bumagsak, lubog sa malawak na baha, mga haligi na bunot, nakahandusay kung saan-saan, nagkabasag-basag din ang mga tail. Ito ay may 360 taong kasaysayan, ang Nam Kunshen Daitian. Hindi nakayanan ang lakas ng bagyo, nabuwal ang arko sa hangin, lubog sa tubig.
Ang 12 haliging ito, gawa sa malalaking cypress, kahit hindi pa naproseso, ay napatumba pa rin ng hangin, ibig sabihin, sobrang lakas.
May 81 sentimetro diameter, haligi na 14 na metro ang taas, bawat isa ay mahalaga at sinaunang red cypress. Hindi kapaniwala, sa loob ng isang gabi, lahat ay nasira, kumpara sa dati, ang arko ng Nam Kunshen Daitian Fu. Pinakamalaki dati sa Asia, limang pintong arkong gawa sa kahoy, bawat taon, mahahalagang selebrasyon, ginaganap dito, kaya ito'y ikinalulungkot.
Masakit sa puso ko dahil may kasaysayan ito. Ito ang pinakamalaking templo ni Wang Ye sa bansa.
Ang hula sa pambansang kapalaran ngayong taon, butas na bubong, inulan pa sa gabi, naglalayag pero sinalubong ng hangin, kaya nasabi niyang napakatumpak ng hula, hindi lang niya akalaing siya ang unang tinamaan, matinding bagyo at ulan. Dagdag pa ang pagkawala ng kuryente, kaya ang Namkonshen Daitian hindi mapaandar ang water pump, grabe ang pagbaha, pati netizens nagsabing, ang tumpak nga.
Napakalakas talaga ng bagyong ito, umabot ang hangin sa level 16 na 19.
Ang arko palang 12 punong red cypress, 42 taon na binili bawat isa abot 4, 5 milyon, mga pinsala lagpas 100 milyon.
Kaya ang pinsalang ito, umaasang tutulungan ng lokal na pamahalaan sa aming muling pagtatayo.
Dahil sa usaping pangkaligtasan, isinasaalang-alang ng Namkonshen Daitian na sa hinaharap ay muling itayo ang arko gamit ang konkreto at bakal. Noong Marso, isang Thai na babae ang dumating sa Taiwan bilang turista. 2 araw lang ang stay pero may dalang dalawa malaking maleta. Nakatuklas ng 40 kilo marijuana ang airport police na nagkakahalaga ng US$60. Inilipat na sa investigasyon ang kaso. Binuksan ang maleta, puno ng hindi kilalang puting pulbos, lahat ito ay klasipikadong level 2 na droga, marijuana, hindi lang matapang ang smuggling, wala pang pagtatago, basta na lang nilagay sa maleta, tangkang makalusot sa customs. Napuno ng marijuana ang mesa, matapos ang pagsusuri umabot sa 40.5 kilo ang timbang, tinatayang halaga sa KGZ, mahigit 60 milyong dolyar, kapag naibenta, hindi masukat ang epekto. Nangyari ito noong Marso, isang babaeng Thai ginamit ang turismo bilang dahilan, lumipad mula Bangkok papuntang Taiwan, ilang araw lang ang stay pero may dalang dalawang malaking maleta, napansin ng customs ang kahina-hinala, pinahinto't sinuri. Saka lumabas ang kasong drug smuggling.
Noong Marso ngayong taon, sa Taoyuan Airport, isang 26 anyos na babaeng Thai ang nahuli, may dalang level 2 na marijuana, 40.5 kilo, nakatago sa bagahe, tinangkang makalusot sa immigration.
本局 今年3 月间与观 光署台北关在桃 园 机场查获一 名26岁泰国籍女子，将第二级毒品大麻40.59 公斤夹藏在行李内，企 图闯关入境。
Kapag natapos, may gantimpalang 110, 000, pero nahuli pa rin ng pulis, isinampa sa Taoyuan Prosecutor's Office.
完成后可 获得 11 万元泰铢的报酬，但 是仍遭警方识破，全案移送桃园地检署侦办。
Malinaw ang ebidensya, inamin ng babae ang lahat, para lang sa halos US$100,000 at libreng tirahan, pinasok ang drug smuggling, pero hindi nakuha ang US$100,000, ang libreng tirahan. Mula sa hotel, nauwi sa madilim na kulungan, ang ganitong gawain hindi sulit.
Isang lalaki ang nakaupo sa rubber boat habang tatlong bumbero ang maingat na humihila nito sa gitna ng baha na abot tuhod. Ang lalaking ito, 50 taong gulang, ay nagmamaneho ng motorsiklo sa Taibao HSR Avenue nang mabilis tumaas ang tubig. Umakyat siya sa puno at tumawag sa 119. Sa kabutihang palad, ligtas siyang nailigtas at walang tinamong pinsala.
本局人员到场使用救生艇徒步涉水，将一名受困50岁男性民众救出。
Malakas ang ulan sa Chiayi Taibao dahil sa low pressure system kaya't kaliwat kanan ang pagbaha. Sa harap ng health center, malalim ang tubig at bawat dumaraang sasakyan ay bumubulwak ng tubig. Binaha rin ang Taibao Elementary School. Parang pond ang harapan ng paaralan. Biro pa ng ilang netizen, naging Lunod Elementary na ang Taibao Elementary. Nag-ingay ang mga car alarm habang ang mga kalsada sa komunidad ay naging tila ilog. May mga sasakyang kalahati ang lubog at halos natabunan na rin ang mga puno. May nakuhanan ng video na umaapaw ang kanal. Hindi na makita ang hangganan ng kalsada at drainage. Sa ibang lugar, umapaw na rin ang malaking kanal at binaha ang lansangan.
啊，希望大家车辆尽量避免来到遮。
Umabot na sa 400 mm ang dami ng ulan sa isang araw. At habang patuloy ang buhos, posibleng mas dumami pa ang mga pinsala.
Bumili ang Taiwan ng 38 A1 A2 T tanks mula sa SEA at magsasagawa ng unang live fire test. Samantala, ipinakita ng Chinese Defense University ang isang mosquito-sized flying robot na kayang maniktik at makasira ng kalaban. Nagsagawa ang militar ng Taiwan ng live drills, tumagal ng 10 araw at 9 gabi, pinakamahabang drill sa kasaysayan, pinakamaraming tropa ang lumahok, kasabay nito. Binili mula sa Amerika, 38 A1 A2 T tanks, isa sa ilalim sa live fire exercise, para makita ang tibay ng pinakamalakas na tangke sa mundo, pero may inilabas ding bagong armas ang China.
Parang lamok, isa rin itong uri ng robot, partikular na angkop sa mga espesyal na misyon gaya ng intel sa battlefield.
Bionic robot na kahawig ng lamok liit na kayang hawakan sa dulo ng daliri. Defense University ng China ang pinakabagong micro na ginawa, maliit at mahirap makita, kayang umiwas sa radar, makinig ng palihim sa usapan. Pwede pa ngang iparalyze ang systems ng kalaban.
Malapit sa target area, tulad ng Department of National Defense, magpapakawala ng insect drone, dadaan sa mga air vent, magbabalik ng impormasyon.
Layunin ng China na manalo sa digmaan, pero ang Amerika rin ay bumibilis ang produksyon, 6th Generation Stealth Strategic Bomber, B-21 Raider. Target, 100 units, ayon sa Pentagon, bumuo ng B-21 fleet, maglalaan ng US dollars 1.03 bilyon para hadlangan ang ambisyon militar ng China.
Dinevelop sa ika-21 siglo kaya kayang gamitin maraming bagong teknolohiya. Mas mahusay ang stealth nito na dalawa, mas madaling makalusot sa air defense.
Samantala, ang Taiwan Armaments Bureau ay nagpaplano rin magtatayo sa Taiwan ng 120 automated production line para sa tank shells, para ang bala ng E1 A2 T tank ay laging sapat.
Isang tindahan sa Tainan, nasa ikalawang palapag talaga. Pero para mas mapadali ang pagparada ng motorsiklo ng mga customer. Kaya nagrenta sila ng ground floor para makaparada ang customer sa may harapan. Ngunit nagkaroon ng alitan sa mga kalapit na residente.
May green line dito, pwede naman magpark ang lahat, bakit ako hindi pwede? Naapektuhan ako, may karapatan akong tumawag ng pulis para paalisin ka ng sasakyan.
Pwede bang magpark ng motor sa harapan? Nag-aaway ang tindero at kapitbahay.
Lupa ko ito, parang inookupa mo gamit ang gamit mo, pwede naman pumarada sa green line, nasa aking desisyon kung aalisin ko, karapatan ko yon.
你 可以跟我讲，对，但是我要不要去做移车，这个是我自己的自由吧。那今天啊，因为
May tindahan sa Tainan, sa second floor, nagrenta pa ng ground floor para maparadahan ang customer, may guhit sa harapan para sa magparada, kahit sino pwede, pero yung kapitbahay, inaabot ng ilang araw hanggang mainis ang may-ari.
他们是店家，就停你们前面嘛？为什么我们是店家，你要停我们这边店家？
没有，我没有在争谁争谁，是啊。
Sa totoo lang, dapat magkaintindihan na lang sila.
Matapos ang alitan, dumating ang pulis para mamagitan. Ayon sa impormasyon, simula ngayong taon sa Tainan City, ipinatupad simula Enero 1, kung may natirang kahit 1.5 metro na lapad para daanan ng mga tao. Pwedeng paradahan ng motorsiklo, kaya hindi ito bawal.
Gusto kong bakuran ang loob ng linya. Para sa sarili kong gamit. Pwedeng magpark. Hindi ito bawal. Bawal maglagay ng gamit.
Ayon sa batas, ang pagpark ng motorsiklo sa harap ng gusali ay pinapayagan ayon sa pulisiya. Ibig sabihin, ang mga tindahan ay hindi pwedeng pilitin ang riders na umalis kung ayaw ng tindahan na ipagamit ito. Pwedeng mag-apply sa City Hall, pero kung ganoon, lahat ng motorsiklo ay bawal ng pumarada. Mga customer ng tindahan, baka mas mahirapan pa. Dahil sa epekto ng outer circulation ng bagyo at low pressure area, hindi tumitigil ang malakas na ulan sa Taitung. Maraming lugar ang nagkaroon ng landslide at pagbaha. Nagmistulang ilog ang mga kalsada. Nagkaroon din ng munting fountain sa loob ng maliit na truck. Basa rin ng tubig ang mga bahay. Abala ang mga may-ari sa paglilinis. Tubig mula sa bundok, patuloy na bumabagsak, kasama pa ang mga putol na sanga, nag-alalang pumasok sa mga bahay. Ang may-ari, nakasuot ng helmet, nag-aayos sa ilalim ng malakas na ulan. Bumabagsak na tubig, talagang nakakatakot. Bandang alas negatibo 5 ng hapon, tumawag kami sa aming kapitan. Nabigla kami sa nangyari sa Shangwu Village, Dawu, Taitung. Ang bahay na ito, matinding nasira, walang tigil ang ulan sa loob ng ilang araw. Dulot ng outer circulation ng bagyo at epekto ng low pressure area sa Taitung area, walang tigil na ulan, tubig tumalsik habang dumadaan ang sasakyan, dumarating ang tubig sunod-sunod.
Naging ilog ang kalsada, may nagmamaneho, nag-aalalang mabasa ang sapatos, inalis pa ang sapatos sa tabi, hindi inaasahan, nagkaroon ng fountain sa loob ng kotse. Lalong hindi inaasahan upuan ng pasahero sa harap, may konting tubig na rin napasigaw ang driver sa takot. Apektado rin ang low pressure area, malakas din ang ulan sa Kinmen, kulang sa oras mag-drain, at nagdulot ng malawakang baha, may isang bahay sa Jincheng, 3 beses binaha sa isang araw, abala ang may-ari sa paglilinis, tuloy-tuloy ang ulan. Nataranta ang mga residente.
哦，了解，这边都还在积水。
对，都还没整理好。
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHOTV.